So, what's up mga Lodi? Good morning sa inyong lahat dyan. At meron tayong physical fitness ngayon. So, magbibihis na tayo. At ito nga pala yung gagamitin natin na sapatos mga Lods.
Wow.
Yan. So, high cut tong semi-high cut yung gagamitin natin dahil para iwas tapilok tayo mga Lods.
Ah?
So, sana manalo tayo mamaya. So, abangan nyo na lang Lods yung ano, bablog ko mamaya yung laro namin kung matutuloy. Yan mga Lodi, nako! Nakalimutan natin isuot yung ano.
Oh no!
Pala natin to mga Lodi, yung protection natin sa ano,
Ah?
sa paa natin. So ito mga Lods, oh. Yan. Lalagay tayo nito para ano mga Lodi, para hindi tayo masyadong ano, kahit ma dapa tayo, na tayong protection. So yun. Ah. Ilagay natin yung isa. Ito mga Lods. So, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapaglaro. Kaya kailangan natin magpapawis. Nga pala mga Lodi, pagka medyo nagkakaedad na tayo, kailangan nating
Ah? Oh no!
magpapawis para yung mga buto-buto natin eh may stretch. So yun mga Lodi, ready for the ball game na tayo. So abangan nyo na lang mamaya yung game namin, uh, ibablog ko na lang mamaya. Hindi tayo makapag-live eh. So hanggang dito na lang mga Lods yung ating usapan. So huwag nyo kalimutan mag-ano dyan, mag-comment, like, at kung pwede, kung magustuhan nyo, syempre, i-share nyo na rin para marami maka-alam sa ating gagawin ngayong araw na to. So yun lang mga Lods. Uh, peace out!